It is true that we are the political family, our political side of our family is going through a rough patch right now. Politics, we always say that there are no permanent friends and enemies sa politika. And as a politician, it is truly heartwarming if you find another politician who is a true friend. That is why Congressman Sid Ungab and Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo has my full support as a politician and as a friend.
Former Secretary Roque ang Duterte Marcos for 2028. Any reaction?
<laughs> Oh, just like the confidential funds, sorry, of next year, the future is far too distant for us to speculate right now what will happen in 2028.
Okay. VP, bakit po ba natin inurong yung confidential funds? Opo.
I think we already released the statement yesterday, oo, the written statement, and then we did it in Tagalog by Usec Poa, and then we did it in English by Secretary, yeah, Senator Sonny Angara and Senator Pia Cayetano.
In the future ba, VP, are we planning po ba na i-reinstate ulit yung confidential funds?
That is not something that I cannot speculate right now because the next budget will be all more than a year back.
Thank you.
Morning po.
Ano, before Senator Imee spoke up, no, feeling ko wala bang kapasidad ang Marcos at Romualdez family tumanaw ng utang na loob? Kung hindi man utang na loob, no, to be grateful to those that to the president that gave them that kind of dignity and a comeback, no? And even we all know, it's common knowledge, it's accepted that Sara Duterte turned her back on the presidency on a sure thing and gave way to President Bongbong Marcos. That's why he's in Malacanang now, no? So, wala bang kapasidad ito si Martin Romualdez at ang Marcos family na tumanaw ng utang na loob o respeto man lang dito sa matandang ito, sa ating former president? Because he consistently spoke well of the former president. Of course, he said the truth. There was some plunder, there was that sort of thing. But he also said he was a very good president, etc. No? But now that the senator spoke up, no, at least we have this. No?
Yeah. Siguro it also prompted or made Senator Imee Marcos realize yung sobra-sobrang maniobra sa maruming laro ng politika na pinangunahan ni Speaker Martin Romualdez kasabwat ang Dilawan, Pinklawan, lalo na ang mga manunulsol at operatiba ng CPP, NPA, NDF, yung pagre-realize niya nang sabihin na natin it's a value in the Filipino culture ang utang na loob.
Nakita niya na sobra-sobra yung pag-atake sa Vice Presidente, yung pag-atake kay Pangulong Duterte at mukhang napagkaisahan. And na-realize niya, Ma'am Lorraine, it prompted her, I think, out of that notion of acceptance that if not for Rodrigo Duterte, hindi maililibing sa libingan ng mga bayani ang former President Apo Lakay Ferdinand Marcos Sr. So, nakita niya tahimik ang buong pamilya. In fact, ang kanyang pamangkin at si Martin Romualdez na kanyang pinsan ay iba ang tono nang magpasa ng Resolution 1414, which was actually a loyalty check of the Speaker of the House for himself sa kanyang leadership. Pangalawa kong punto, Ma'am Lorraine, Miss Ina and Brother Franco, maliban dito sa statement ni Senator Imee Marcos, ililinaw po natin ang naging pahayag ni Pangulong Duterte when that very controversial, highly unexpected political decision of a sitting president that was expected to polarize the nation. Kasi very polarizing issue pagdating kay Marcos eh.
At saka bago pa lang siya, no?
Bago siya noon. In 2017 yata nangyari to. Mag-iisang taon pa lang siya. Ang sabi niya, nasa batas natin na ang lahat ng mga former presidents, mga bayani, national artists, among others, at mga sundalo at mga pulis ay entitled sa burial site sa loob ng libingan ng mga bayani in honor of their service to our country. Malinaw na sa batas yon. Pero sabi niya, kung kayo ay nagtatalo, kung ako ay tama o mali, let it be decided by the Supreme Court. Dinala sa Supreme Court. At sinabi ng Supreme Court, tama ang desisyon na yan.
Sino ang mga nag-object, Eric?
Iyon.
Sino pinakamaingay na ngaw-ngaw sa objection?
Ang mga nag-object ay ang mga CPP, NPA, NDF na mga operatiba at mga leaders nila na pasimuno ng kaguluhan since 1968 nang sila'y naitatag at ang mga dilawan na kasabwat nila.
Ang mga
Sila po ang pinagmulan kung bakit nagkaroon ng matinding kaguluhan sa ating bansa. Kung bakit napilitan ang former President Marcos Sr. na magpatupad ng martial law dahil sa pangbobomba sa Plaza Miranda. Na kagagawan nila Joma Sison at ng CPP, NPA na itinatanggi ng kanilang organisasyon hanggang ngayon. Subalit, ibinulgar ng mga kadre na may kaalaman tungkol dito kung kaya sila umalis sa CPP, NPA, NDF like Victor Corpus, like Ramon, and marami pang mga kadre na nagsalita, bayaw ni Satur Ocampo, si Dick Malay, and many more na nagpapatotoo na sila ang pasimuno sa Plaza Miranda bombing na ikinamatay ng mga sibilyan, pati bata. Number two, sila din ang pasimuno ng mga pagpapasok ng armas mula sa China. Ang pangatlong punto ni Pangulong Duterte, Ma'am Lorraine, Miss Ina, kung bakit kailangan mailibing ang former Apo Lakay Senior Marcos sa libingan ng mga bayani, undoubtedly, he fought for this country with our people to defend us during World War II.
War veteran si Marcos Sr. Whatever questions about the medals or the awards or military honors given to him, sabi ni Pangulong Duterte, nakipaglaban siya nung kabataan niya upang ipagtanggol ang ating bansa. And he was an intelligence major officer. Major siya sa guerrilla forces ng USAFFE, si President Marcos Sr. He deserves, as a soldier, as a former commander-in-chief and president, to be buried in libingan ng mga bayani. Ang tanong natin kay Speaker Martin Romualdez, who happens to be the nephew of the First Lady Imelda Marcos, malapit na malapit na pinsan nila, where were you when the family of the Marcoses are being maligned by the enemies of the government na nakikipagkulyud sa mga political opposition ng mga dilawan at pinatalsik si Pangulong Bongbong at si Pangulong Marcos Sr.? Where were you nang pinalayas sila dito at napakasama ng hatol ng kasaysayan sa isang panahon sa kanila? Ngayon, ang isang pangulo na kinikilala ng ating bansa na isa sa pinakamatino na naging pangulo ng bansang ito at ipinagtanggol ang kapakanan ng mamamayan at nagbigay ng parangal at pagkilala sa naging kontribusyon ng iyong uncle by affinity na si Ferdinand Marcos Sr. na mailibing sa libingan ng mga bayani, baliwala sa inyo yon? Kaya nagpapasalamat kami kahit papano nagkaroon ng pagkilala ng ganitong mga papasasalamat sa mga Duterte, lalo na kay Rodrigo Duterte bilang Pangulo noon, si Senator Imee Marcos. That makes the point clear. May batayang legal, war hero siya, former president siya na sa batas yun. Kaya wag nyo nang sulsulan itong mga CPP, NPA, NDF para sabihin nyo na kalkalin nyo sa libingan ng mga bayani ang pagpapalibing sa bangkay ni former President Apo Lakay Senior Marcos. Bakit? Sinabi ni Pangulong Duterte, gawin nyo yan at ipakukulong ko kayo. That is a desecration to the memory of the dead. And hindi yan kultura sa Pilipino na magbubungkal ka ng mga hukay ng bangkay para lamang sa political agenda at propaganda ninyo.